Aries, maging mapuri ka sa bibili ng hindi masayang ang iyong pera, at huwag ka magdadala ng malaking pera. Kung may pupuntahan ka, kausapin kaibigan ng makaiwas ka sa paggasta ng malaki, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Taurus, mag-ingat ka sa mga biglaang pagbibigay ng desisyon lalo na pagkaharap ay babae, dahil baka siya magbigay sa iyo ng kalungkutan. Maging wise at mapanuri, iwasan mong uminom ng maraming tubig na malamig sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, maging mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw, kung topic ay tungkol sa pera, para sa kanila mapunta ang bad energy ng pagbagal na datingan ng pera, at umiwas muna sa alak sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, huwag ka muna maliligo ng matagal sa gabi, lalo na sa madaling araw, at huwag ka sisigat ng pabalang kausap nang hindi ka makakuha ng ikakamalas mo, maging relax ka lang at maunawain, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, mag-ingat ka sa mga bagong makakausap, lalo na kung may pirmahan para makaiwas ka sa pagluha, at umiwas muna sa mga kumpare o kumare dahil magdadala sila sa iyo ng tukso ng gastos at pagluha ngayong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, at huwag ka magpapabaya sa mga dapat gawin ng makaiwas ka sa masasakit na pagsasalita ng tao, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Libra, umiwas ka magbuhat ng mabibigat ngayong araw at huwag ka maglalakad ng mabilis, maging mapanuri ka sa kauspan kung kailangan mo magalit sa tamang pamamaraan, ay gawin ng mawala na ang mga tao na mahilig mangloko na lumapit sa iyo, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Scorpio, kung magbibiyahe ka ay lagi kang maging alerto at huwag basta matutulog nang makaiwas ka bigla ang pangyayari, at mag-ingat ka sa pagtawid-tawid kagad maging alerto, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Sagittarius, huwag kang basta magtitiwala kagad ngayong araw, at dapat kang maging mapagmasid sa lalakarin at sa mga hahawakan, nang makaiwas ka masakatin ang katawan o magkasakit, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Capricorn, huwag kang magsalita ng pabigla-bigla, dapat pag-isipan mo o maging matahimik, lalo na sa trabaho nang makaiwas ka sa mga biglaang pangyayari na ikakalungkot mo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, maging alerto ka mga iyong ginagawa dahil baka ikaw ay mawala ng hindi mo mapansin, at umiwas ka sa usapang may tuksuhan at berwan magdadala sa iyo ng negatibong enerhiya, at gastos at tukso na ikaw ay luluha, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, maging maunawain ka ngayong araw sa trabaho, sa mga dapat unawain pero kung mayabang ay pagyabangan mo rin na alam mong kaya mo ang sinasabi mo, nang lumayo na sa iyo ang kanyang kayabangan, na nagbibigay sa iyo ng abala at bad energy, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.